Akala ng lalaki, simpleng paghihiwalay lang ang ginawa niya. Pero hindi niya alam, ang babaeng iniwan niya ay siya na palang tunay na may-ari ng kumpanyang pinagtatrabahuhan niya. At sa unang araw ng bagong pamumuno, isang pangalang hindi niya inaasahan ang tatawagin sa harap ng lahat. Handa ka na bang malaman kung paano bumagsak ang lihim niyang itinago? At kung paano binaligtad ng isang babae ang buong laro, nang walang kahit isang sigaw? Tumayo si Marco sa lobby ng kumpanya. Ramdam niya ang malamig na hangin mula sa air conditioner. Pero mas malamig ang kaba sa dibdib niya. Humakbang siya papasok. Tahimik ang paligid. Parang huminto ang mundo para sa kanya. Ang sahig ay makintab. Halos makita niya ang sarili niyang refleksyon. Pero ang ayaw niyang makita ay ang inaasahang eksena. Pumasok siya sa conference room. Naroon ang lahat ng empleyado. Nakatingin sila sa kanya na parang may nalalaman sila na hindi niya alam. Umupo siya. Pinagpapawisan ang kanyang mga palad. Sa tenga niya, parang lumalakas ang tibok ng puso niya. Bubuksan sana niya ang folder ng ulat, pero biglang nagsara ang ilaw. Tumigil ang hinga niya. Pagbalik ng ilaw, pumasok ang bagong may-ari. Tahimik ang buong kwarto. May mga bulungan sa gilid. Nakita niya ang silhouette ng babae. Maayos ang postura. May lakas sa bawat hakbang. Lumapit ito sa gitna. Dahan-dahang tumaas ang ulo ng babae. At doon kumuno ang noo ni Marco. Ang mukha ay pamilyar. Sobrang pamilyar. Parang ayaw nang mag-focus na mata niya. Siya ang kanyang asawa. Ang babaeng hiniwalayan niya, 2 linggo na ang nakalipas. Ang babaeng iniwan niya para sa kanyang katrabaho. Umangat ang kanyang sikmura. Nanginginig ang kanyang lalamunan. Parang hindi makalunok. Nakatitig ang asawa niya sa kanya. May kapangyarihan sa mga mata nito. Hindi galit. Hindi lungkot. Isang malamig na katahimikan na mas malakas pa sa sigaw. Humakbang ito palapit. Ang tunog ng takong nito ay kumakabog sa isip ni Marco. Bawat hakbang ay parang martilyo na tumatama sa kanyang dibdib. Pagdating nito sa harapan niya, ngumiti ito. Isang ngiti na may lihim. Isang ngiti na agad nagpatuyo sa lalamunan niya. At sa sandaling iyon, naramdaman niya ang tunay na bigat ng kanyang ginawa. Nanatili siyang nakaupo. Hindi niya maigalaw ang mga kamay niya. Parang nakabaon ang mga ito sa armrest ng upuan. Ang hangin sa loob ng silid ay biglang naging mabigat, para bang may dumagan sa balikat niya. At kasabay nito, naramdaman niya ang unti-unting pangangatal ng kanyang mga tuhod. Ang kanyang asawa ay tumingin sa kanya ng diretso. Walang pag-aalinlangan. Walang bakas ng kahapon sa mukha nito. Tanging katahimikan lamang ang bumabalot dito. "Magandang umaga," wika nito sa mga empleyado. Ngunit ang boses nito ay dumiretso sa dibdib ni Marco. Malamig, matatag, at puno ng kumpiyansa na hindi niya kailanman nakita noon. Naglakad ito papunta sa podium. Ang bawat galaw ay mahinahon, parang may kontrol sa bawat pulgada ng espasyo. Humawak ito sa gilid ng mesa, at marahan nitong binuksan ang isang makapal na folder. Narinig ni Marco ang banayad na tunog ng papel.
Ngunit para sa kanya, parang dagundong iyon. Hindi pa rin siya makahinga ng maayos. Ang lalamunan niya ay parang binabalutan ng buhangin. At kahit gusto niyang uminom, hindi niya maitaas ang baso. "Simula ngayong araw," sabi ng asawa niya, "may mga mahalagang pagbabagong ipatutupad sa kumpanya." Napatingin ang lahat. Si Marco ay nakaramdam ng paninikip ng dibdib. Hindi siya handa. Hindi niya inasahan ang ganitong baliktad na kapalaran. At mas lalong hindi siya handa marinig ang mga susunod na salita. Tinapik ng asawa niya ang folder. Isang maliit na tunog, pero sa isip ni Marco, parang pumutok ang isang bomba. Lahat ng namamahala sa pangunahing departamento. Umikot ang mga mata ng mga empleyado. At sa gilid ng paningin ni Marco, nakita niya ang biglang pagtaas ng kilay ng ilang kasamahan, kasama ang head of operations. Tumigil ang hininga niya. Ang ulo niya ay unti-unting umiinit. Ay sasailalim sa masusing pagsusuri. Bumuka ang bibig ni Marco. Walang lumabas na salita. Kahit ang hangin ay ayaw lumabas. Tumingin muli ang asawa niya sa kanya. Diretso. Diretso sa mga mata niya. At doon, sa sandaling iyon, naramdaman niya ang unti-unting paglubog ng kanyang mundo. Ang tahimik na pagtibok ng puso niya ay biglang naging malakas. Sunod-sunod. Halos gumuguho ang kanyang composure. Ang mga ilaw sa kisame ay tila mas maliwanag, mas nakasisilaw. At sa sobrang liwanag, hindi niya na malaman kung saan niya dapat ibaling ang tingin. Hindi pa tapos ang pagsasalita ng asawa niya. At alam niyang ang susunod na pangungusap nito ay maaring magpabago ng buong buhay niya. Nanatili ang katahimikan sa buong silid. Walang gustong gumalaw. Walang gustong gumawa ng kahit anong ingay. Ang tibok ng puso ni Marco ay halos umalingawngaw sa tenga niya. Para itong martilyong paulit-ulit na tumatama. At bawat tama ay nagpapaalala ng kasalanang pilit niyang tinatakasan. Inangat ng asawa niya ang isang dokumento mula sa folder. Maingat. Parang may bigat ang bawat papel na hawak nito. "May ilang pangalan na kailangan nating pagtuunan ng pansin," sabi nito. Hindi malakas ang boses. Ngunit malinaw. At puno ng autoridad na hindi niya kailanman narinig noong sila ay magkasama. Nagsimulang magbulungan ang ilang empleyado. May mga kilay na nagtaasan. May mga matang nagkatitigan. Lumunok si Marco. Pero tila ba walang bumaba sa kanyang lalamunan. Parang natuyo ang lahat ng lakas niya sa isang iglap. Ang asawa niya ay tumingin muli sa listahan. Dahan-dahang naglakbay ang mga mata nito sa mga pangalan. Pahina. Isa-isa. Pabigat ng pabigat ang bawat segundo. "Ang una," sabi nito. Napahigpit ang kapit ni Marco sa upuan. Naramdaman niya ang pagkakabuo ng malamig na pawis sa batok niya.
ay ang posisyon na may pinakamalaking responsibilidad sa operasyon. Napalunok ang lahat. Kasama si Marco. Ramdam niya ang pag-ikot ng sikmura niya. Parang may humahawak dito at hinihila pababa. Tiningnan siya ng ilang kasamahan. Mabilis. Parang hindi sinasadya. Pero sapat para mas lalo siyang kabahan. Hinawakan ng asawa niya ang papel. Itinuwid. Huminga ng malalim. At nang nagsalita ito, parang bumagal ang oras. Head of Operations. Tumigil ang mundo ni Marco. Parang wala na siyang marinig. Parang may makapal na salamin sa pagitan niya at ng realidad. Ang mga labi ng asawa niya ay gumalaw pa. May sinasabi ito. May paliwanag. May anunsyo. Pero halos wala na siyang marinig. Ang tanging umuukit sa utak niya ay ang salitang iyon. Head of Operations. Siya iyon. Siya mismo. At alam niyang alam ng asawa niya iyon. Hindi aksidente ang pagpili nito. Hindi aksidente ang pagkakasama niya sa listahan. Ramdam niya ang mabilis na pag-init ng kanyang pisngi. Para siyang nahuli sa isang kasalanan na matagal niyang itinago. At sa gitna ng lahat, ngumiti ang asawa niya. Isang mahinahong ngiti na may matalim na hangin sa loob. Ngiting nagpapahiwatig na alam nito ang lahat. Lahat ng ginawa niya. Lahat ng lihim. Lahat ng dahilan kung bakit siya nakaupo roon bilang isang taong hindi na sigurado sa sarili. At sa sandaling iyon, napagtanto niya na ang tunay na bagyo ay hindi pa nagsisimula. Nanatili si Marco sa gitna ng silid. Ramdam niya ang daan-daang matang nakatingin sa kanya. Ang hinga niya ay mabigat. Parang bawat paglanghap ay may kasamang pangamba. Ang asawa niya ay muling tumingin sa listahan. Hindi ito nagmamadali. Hindi rin nagdadalawang isip. Parang alam nito ang eksaktong sandaling guguhit sa konsensya ni Marco. "May ilang pagbabago tayong sisimulan," sabi nito. Hindi para manira, kundi para maitama ang matagal ng mali. Gumalaw ang mga tao. May mga umayos ng upo. May mga napabitaw ng mahinang hinga. At may ilan na napatingin kay Marco. Tila inaabangan ang susunod na mangyayari. Tinignan niya ang asawa niya ng diretso. Sa wakas, wala nang takot sa dibdib niya. Tanging katotohanan na lang ang hindi niya kayang itago. Nais niyang magsalita. Ngunit nauna itong nagsalita. "Alam ko ang lahat," wika nito. Mababa ang tono. Hindi galit, pero punong-puno ng bigat. Naramdaman ni Marco ang pag-ikot ng sikmura niya. Para bang nalaglag siya mula sa isang mataas na gusali. "Alam ko ang tungkol sa relasyon," patuloy nito. "Alam ko ang ginawa mo." Lumalim ang katahimikan. Ang buong silid ay tila huminto. Wala nang narinig si Marco, kundi ang mabilis na tibok ng puso niya. At doon, sa harap ng lahat, naramdaman niya ang unti-unting pagguho ng imaheng pinanghawakan niya sa sarili. Hindi siya makapagsalita. Hindi siya makagalaw.
Ang tanging nagawa niya ay huminga ng dahan-dahan, habang hinaharap ang katotohanang matagal niyang iniiwasan. At bago pa man siya makaunggol ng kahit isang salita, isinara ng asawa niya ang folder. Isang simpleng tunog, pero sapat para maramdaman niyang nagsisimula na ang tunay na pagharap sa consequences ng kanyang mga ginawa. Nanatili ang katahimikan sa buong silid. Walang gustong gumalaw. Walang gustong gumawa ng kahit anong ingay. Ang tibok ng puso ni Marco ay halos umalingawngaw sa tenga niya. Para itong martilyong paulit-ulit na tumatama. At bawat tama ay nagpapaalala ng kasalanang pilit niyang tinatakasan. Inangat ng asawa niya ang isang dokumento mula sa folder. Maingat. Parang may bigat ang bawat papel na hawak nito. "May ilang pangalan na kailangan nating pagtuunan ng pansin," sabi nito. Hindi malakas ang boses. Ngunit malinaw. At puno ng autoridad na hindi niya kailanman narinig noong sila ay magkasama. Nagsimulang magbulungan ang ilang empleyado. May mga kilay na nagtaasan. May mga matang nagkatitigan. Lumunok si Marco. Pero tila ba walang bumaba sa kanyang lalamunan. Parang natuyo ang lahat ng lakas niya sa isang iglap. Ang asawa niya ay tumingin muli sa listahan. Dahan-dahang naglakbay ang mga mata nito sa mga pangalan. Pahina. Isa-isa. Pabigat ng pabigat ang bawat segundo. "Ang una," sabi nito. Napahigpit ang kapit ni Marco sa upuan. Naramdaman niya ang pagkakabuo ng malamig na pawis sa batok niya. Ay ang posisyon na may pinakamalaking responsibilidad sa operasyon. Napalunok ang lahat. Kasama si Marco. Ramdam niya ang pag-ikot ng sikmura niya. Parang may humahawak dito at hinihila pababa. Tiningnan siya ng ilang kasamahan. Mabilis. Parang hindi sinasadya. Pero sapat para mas lalo siyang kabahan. Hinawakan ng asawa niya ang papel. Itinuwid. Huminga ng malalim. At nang nagsalita ito, parang bumagal ang oras. "Head of Operations." Tumigil ang mundo ni Marco. Parang wala na siyang marinig. Parang may makapal na salamin sa pagitan niya at ng realidad. Ang mga labi ng asawa niya ay gumalaw pa. May sinasabi ito. May paliwanag. May anunsyo. Pero halos wala na siyang marinig. Ang tanging umuukit sa utak niya ay ang salitang iyon. Head of Operations. Siya iyon. Siya mismo. At alam niyang alam ng asawa niya iyon. Hindi aksidente ang pagpili nito. Hindi aksidente ang pagkakasama niya sa listahan. Ramdam niya ang mabilis na pag-init ng kanyang pisngi. Para siyang nahuli sa isang kasalanan na matagal niyang itinago. At sa gitna ng lahat, ngumiti ang asawa niya. Isang mahinahong ngiti na may matalim na hangin sa loob. Ngiting nagpapahiwatig na alam nito ang lahat. Lahat ng ginawa niya. Lahat ng lihim. Lahat ng dahilan kung bakit siya nakaupo roon bilang isang taong hindi na sigurado sa sarili. At sa sandaling iyon, napagtanto niya na ang tunay na bagyo ay hindi pa nagsisimula.